Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. Good morning, good morning, good morning! Hey! So yun nga mga kalae, ano, nagpakain tayo ngayong umaga, 7 o'clock na. Mag-aalas 7 na ng umaga mga kalae. Kaya nagpakain na tayo ng ating mga alagang ibon. So ipakikita ko sa inyo kung paano sila kumain mga kalae, kung gaano sila ka-healthy kumain mga kalae. So let's go. At eto na nga mga kalae, yan ang ating ibon. Ito naman, hiniwalay ko na yung pares nito, pinagpahinga ko muna. At ito naman, kumakain na din. Yan, goods na goods na sila. So wala pang tubig, yung tubigan nila. Yan, kumakain na din. Ito tapos na kumain. May tubig na rin to. Inuna ko na yung walang sinusubuan mga kalae para madali silang matapos. So yan mga kalae, dito man tayo sa pliers natin. Ayan, kakaunti na yung kanilang kinakain yan. No? Dito nyo naman, oh, kakaunti na yung kinakain nila. At mamaya nga, paliliguan natin yan mga kalae. At dito rin, kakaunti na. Nagsusubo na to. Ayan, nasa kanya ng pugad na. Nagsusubo na yan. At eto naman, isa na lang yung tumutuka. Umayaw na yung isa, baka busog na. At eto naman, yan, ubos na rin yung kanilang binigay natin takal sa kanila. Mga kalae, bali half lang yung binigay natin sa kanila ngayong umaga. Tapos sa hapon, saka tayo babawi sa kanila ng busog, sobrang busog mga kalae. At yun nga, maya maya nga iaalisin ko na yan mga kalae, yung nalagyan nila para hindi nila madumhan. Okay, para hindi sila makakain ng dumi nila at para less din tayo sa trabaho natin mga kalae. Dahil maghuhugas <laughs> tayo ng pakainan nila kapag yan ay nagkaipot o nagkadumi. So yan, ito naman, no, medyo siksikan sila. Pero hindi bale, yung limang bumalik sa atin, bali i-out na rin natin yon. May nakausap tayong buyer nun. So pwede na natin silang i-out. Ang gagawin na lang natin, magpapaligo tayo mamaya tanghali sa kanila, sa lahat ng ibon natin. Pera na lang dito kasi naligo na to kahapon sa ulan, hindi na natin sila paliliguan. So at meron din tayong isang magandang balita mga kalae, ano? Yung ating dalawa dito, ano nga ngayon, 22 nga ngayon. So bukas inaasahan ko na mapipisa na yan. So meron na kasing ano siya, pisa. Yan o. Hindi pala pisa, mapipisa pa lang. Tingnan nyo. Ito pa naman, tapang na tapang mo naman eh. Yan o. May biak na. Yan o, may crack na o. Crack yung parehas na itlog. Yan o, may crack na parehas o. At yun nga, dahil may crack na nga siya, ano na yan, magpipisa na yan. Inaasahan ko na mapipisa yan mamaya ang isa at bukas na yung isa sigurado. Or sabay silang pisain kasi sabay na silang may ano eh, may crack. Yun. So yun nga mga kalay, ano, papipisa na yan. Hindi mamayang hapon hanggang bukas ng umaga. 23, saktong bilang yan. 23, October 23. Yan ang pisa na yan mga kalay. Yung iba dito pinedering ko yung mga ibon kasi baka makawala yung mga breeder natin na hindi sa ating patsyar mga kalae. Kumbaga sa Pulinakay eh, ginawa na nating stock, so hindi natin sila tinuruan. So bale ang matatanggal dito mamaya ay itong blue bar na to, yung grizzle na yon, at itong checkered na naririto sa dulo. Yan kung makikita nyo, At itong dalawa, yung dalawang off color. At yun mga kalae, ano? So ayan muna sa ngayon ang update natin. Kita nyo naman, oh, ubos na, oh, naghahanap na yan. At bibigyan ko na yan maya maya sakali. Ayan, oh, mga kalae, kitang kita nyo naman. So yung ating dalawang ibon na wala na doon, hindi na sila nakita doon. Dahil hinuli ko sila dito nung kagabi, kaso nakalipad. Yun, nakalipad sila, nakita nila ako. Lumipad sila nung gabi, hindi ko sila nahuli. Yan, sa bubong, sa building na yan. Pero merong dalawa doon bago, kita ko sa puno na to. Pakain yung dalawa natin. So hindi ko na siya hulihin, hahayaan ko na rin sila dyan. So yun nga mga kalay, ano, dito ko muna tatapusin tong video to. So please like, share, and subscribe mga kalay sa Alae Nation Vlogs. At shout out din sa iyo, G-Boy Ama, sa pagpapatuloy mo sa akin, sa pagpapapasok mo sa akin sa building na yun para mahuli ko yung kalapati ko. So maraming salamat, maraming maraming salamat sa iyo. Bye bye!
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?